Aprobado na sa Bicameral Conference ang final version ng twenty twenty-five national budget. Mga cash benefits na may kinalaman sa mga seniors may nakalaang pondo na. Naaprubahan na nga noong Wednesday ang final version ng House Bill number ten eight zero zero o ang proposed six point three five two trillion twenty twenty-five national budget ng Bicameral Conference Committee. Ang pag-aproba ng national budget ay napakahalaga dahil ito ang nagsasaad kung gaano karaming pera ang nilalayon ng pamahalaan na gagastusin sa loob ng isang taon. Kasabay ng pag-aproba nito, nakapaloob din ang mga budget na nakalaan sa mga senior citizens, kagaya ng social pension at Expanded Centenarians Act para sa mga seniors na aabot ng eighty, eighty-five, ninety at ninety-five, natatanggap ng ten thousand pesos. At one hundred thousand pesos naman sa mga seniors na aabot ng one hundred years old. Kaya sa mga seniors na aabot ng eighty, eighty-five, ninety at ninety-five, pwede na po kayong mag-apply simula sa January one, twenty twenty-five para makuha ang inyong cash gift na ten thousand pesos. At sa mga seniors na abot ng one hundred years old na makakakuha din ng one hundred thousand pesos. Inuulit ko po, may budget po yan at ang budget ay inilaan para sa inyo. Kaya wala pong dahilan para hindi ninyo makuha ang inyong benefits. Karagdagang impormasyon po lamang para sa mga seniors na naging eighty, eighty-five, ninety o ninety-five taong gulang mula Marso o March seventeen, twenty twenty-four, kung kailan naging epektibo ang batas o ang R A number eleven nine eight two o Expanded Centenarians Act hanggang Disyembre o December thirty-one, twenty twenty-four ay maaari ring mag-apply para makakuha ng ten thousand cash gift. Gayun din naman po sa mga seniors na tumatanggap ng social pension, dapat natatanggap ninyo ang inyong pensyon.